So ayan guys, uh, dito tayo ngayon sa ano, sa taas. Ito na pala yung ginawa namin dito. May ano na siya. Oh, pang third floor na to. Taas na, mataas na ho yan. Yan. Yan, gumawa kami ng pandong kasi mainit. Ano? Yan ang mga biga, pang third floor na po yan, pang third floor. Ayan. Diba? Kailangan natin ng trapal din kasi pag lalong mainit talaga masyado. Yan, yan po yung mga bakal. Yan, ang beam. Pang third floor. Ah, ito pala yung poste na to sa bakal na to, pang third floor na yan. Pero sa second floor pa po tayo. Yan o. Pero medyo mausok guys. Kasi ginatong ko na yung mga ano, yung mga basura sa baba. So ayun pala guys, dun sa unahan yung dagat. Yan. So ayan, uh, shout out nga pala dyan sa ating mga kaibigan, si uh, ako si Dons, Ate Eden, Next Vlog, Ate Eden Docosin, ayan. Ate Gemma Mix Vlog, ayan. Uh, Ate Eden nga pala. Ayan, so Sir Karay, Nesnoy, ayan. Shout out po sa inyo lahat dyan. Ayan. Maya Vlog, ayan. Si Tony J F C. Ayan, shout out sa inyong lahat yung mga kaibigan ko. O ayan, ah, uh, tingnan ko muna yung, kasi ito talaga ang uh, buhay construction. Kita ng kita, kitang kita naman po ninyo, no? Yan yung mga biga. Yan yung biga. Ayun. Pupunta tayo dun sa unahan.
Yan, sa unahan yan. Diba? Napakatibay po ng biga ngayon. Yan. So mataas na po tayo guys, no? Ayan, may tower po doon. No? Ayan. Oh, ayan. Oh, so pwede na po itong buhusan, itong biga. Ah, kasi pang-slab na po ito. Pwede na po itong buhusan. Ayan, oh. Baka next week siguro uh, buhusan yan. Ayan, oh. Ayan. Di ba nasa taas na tayo guys. Pang third floor na ho yan. Ayan. Tingnan natin dito sa kabila. Ayan. So ayan po, ay meron pong kabahayan dito. Ayan. So medyo nakakatakot din guys pag trabaho dito sa taas. Kasi mayroon pong bahay dito sa baba. Ayan o. Diba? Nakakatakot rin. Kasi pag na konting galaw natin na mali, mahulugan, maaaring mahulugan po yung nasa baba, di ba? Ayan, kung gusto mo po natin ng nyog, meron po nyog dyan. Ayan o. Yun, maraming kalsada po na po doon sa dulo, sa dulo. At doon po ay tabing dagat. Ayan po. Katabing dagat po doon. So maganda po yung view natin, no.
So ayan guys ha, uh, ikot-ikot pa tayo kung, tama, kung talagang tama ang paglagay ng mga biga. Yan, dapat talaga presado. Lagay ng bakal. O, diba? Magandang paglagay ng bakal. Tapos ito may forma na rito, pwede na kasi yung buhusan dyan. Pero ang schedule po ng buhos natin dyan is mga siguro pagkatapos ng undas. Pagkatapos ng undas. Ayan. Ayan, dito naman tayo guys sa unahan.